Hoy, lahat! Maligayang pagbabalik sa channel. Kung bago ka rito, huwag kalimutang pindutin ang buton na mag-subscribe at i-on ang mga notification para hindi mo mapalampas ang alinman sa amin ngayon. Kung fan ka ng magandang mag-asawang Megan Young at Mikael Daez, you're in for a treat today because we have got some heartwarming news. Ang mag-asawa kamakailan lumabas para sa kanilang first date night simula nang maging magulang. Yes, you heard that right, Megan and Mikael are officially balancing parenthood and romance. Sina Megan at Mikael, na sumalubong sa kanilang maliit na bundle ng kagalakan noong unang bahagi ng taong ito, ay nakitang magkasama na nakikisaya sa isang pambihira at matamis na sandali sa labas ng kanilang abalang pagiging magulang magawain. At gaya ng maiisip mo, hindi napigilan ng mga tagahanga ang pag-aalinlangan tungkol sa kung gaano kaganda ang hitsura nilang magkasama. Pagkatapos ng mga buwan ng pagsasaayos sa buhay bilang mga magulang, madaling makalimutan ng mag-asawa ang paggugol ng kalidad ng oras na magkasama, lalo na sa mga unang yugto. Pero sina Megan at nagawa ni Mikael na maglaan ng kaunting oras para sa kanilang sarili, at sa totoo lang, nakakapreskong makita nilang tinatanggap ang kahalagahan ng manatiling konektado, kahit na may ibinahagi ng mag-asawa ang mga larawan mula sa kanilang date night, kung saan nakita silang lahat ng mga ngiti, malinaw na nasisiyahan sa pagsasamahan ng isa't isa. At sino ang maaaring sisihin sa kanila? Gaya ng maiisip mo, ang pagiging bagong mga magulang ay isang ipuipo ng mga damdamin, kaya ang isang maliit na gabi ng pakikipag-date ay parang hininga ng sariwang hangin. Ang relasyon nina Megan at Mikael ay palaging puno ng pagmamahal at suporta. From their engagement to their beautiful wedding, and now this new chapter bilang mga magulang, palagi silang bukas tungkol sa kanilang paglalakbay. At talagang pinahahalagahan ng mga tagahanga ang kahinaan na yon masyadong. Ngayon, pag-usapan natin ang kahalagahan ng first date night na ito pagkatapos maging magulang. Alam namin na ang pagkakaroon ng isang anak ay maaaring ganap na makapagpabago sa iyong dinamika bilang mag-asawa. Ngunit ang mga sandaling tulad nito na nagpapaalala sa atin kung gaano kahalaga ang patuloy na pag-aalaga sa relasyon sa pagitan ng mga magulang, lalo na kapag ang maliit ay ganoon pa rin. Ang date nina Megan at Mikael ay isang perpektong halimbawa kung paano maaaring unahin ng mga mag-asawa ang isa't isa, kahit na nagiging abala ang buhay. Sa katunayan, sinasabi ng mga eksperto na ang paggugol ng oras bilang mag-asawa pagkatapos maging mga magulang ay mahalaga. Pinatitibay nito ang ugnayan, binabawasan ang stress, at tinutulungan kayong dalawa na makaramdam na konektadoso. Ito kina Megan at Mikael. Nakaka-inspire na makita silang naglalaan ng oras para sa kanilang sarili habang sila ay kahanga-hangang mga magulang.
At sigurado kaming hindi ito ang huling petsa. By the way, pwede bang maglaan lang tayo ng ilang sandali para pahalagahan ang maganda nilang baby? Ganap na mahalaga, kaya, ano sa palagay mo ang pag-alis nina Megan at Mikael para sa kanilang unang gabi ng pakikipag-date bilang mga bagong magulang? Hindi ba't nakakamangha na makita nilang inuuna ang kanilang relasyon habang ikaw din ay mapagmahal at tapat na mga magulang? Ipaalam sa amin ang iyong mga saloobin sa mga komento sa ibaba, at kung nagustuhan mo ang update na ito, huwag kalimutang bigyan ng thumbs up ang video na ito, at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan na humahanga kina Megan at Mikael. Ang script na ito ay idinisenyo upang maging nakakaengganyo, kaswal, at taos-puso, na tumutugon sa mga tagahanga nina Megan at Mikael habang hinahawakan din ang kahalagahan ng relasyon. Salamat sa panonood, at aabangan ka namin sa susunod na video. Hanggang doon, mag-ingat at manatiling inspirasyon.